Time check, eight thirty. Kakatapos lang natin gawin ng mga two P N. Lalaba tayo habang nakikinig ng podcast nitong si Maagago. Laba tayo. Buhay O F W. Tapos nakaready na yung trash doon. Out na natin yan. one A M pa uwi ni asawa. Tapos may lakad kami ng Lunes. No? Sunday pa rin ngayon mga tol. Tapusin ko na to. eight forty-one. Nalinis na natin yung mga two P N. Nanonood makagago, kakain na ito. Lalabas ko yan after. Ito, tapos may nakasalang. one thirty-seven. Nalit yung misis. Mental yata kayo. Mental gear kayo. Ito. Yeah, boy. Sarap. Kain tayo. Time check, ten A M. Tagising lang natin. Tako lang muna natin basura. Ah, nga pala, papunta tayo ngayon ng Dubai. Kukunin na natin kotse natin. Available na siya. Salamat sa Diyos. Ano pa natin to? Time check, ten thirty-one. Punta natin si Boss Alawi. Nandyan na raw siya. Check natin. Let's go. Ayun, ayun na siya. ten thirty-five, pagas lang kami ni Brother Alawi. Ano, dami Dubai.
Sana mga chicks natin ngayon?
Uy, wala tol. Kasama natin ang asawa ko.
Ay, kunwari ah.
Huwag kang magbabanggit ng kung ano-anong kalo.
Kunwari. Kunwari ka pa eh.
Aroy, patay tayo dyan.
Behind the scene, guys. <laughs>
Ah, pat, patay tayo dyan. Ano naman? Tol, walang ganun. Baka mamaya. Di ba, tropa tayo. Magkapatid tayo.
Utang na loob, Billy Jack, tigil mo na yan. <laughs> You wanna know why?
Napakabait mo palang tao na influencer. <laughs> May yung, may sumasahod sa YouTube niya na ibang tao. <laughs> Iba yung nakalagay na bank account, tol. Ang bait, ang bait mo naman, tol. Ganon ka pala. Big time ka pala talaga, tol. <laughs>
Ngayon ko lang nalaman to ah, walang joke.
O, di ba? At least, blessing din ako bilang tropa mo. Denied natin si Tropang Alawi kasi ina-encourage ko siya mga tol na mag-YouTube siya ulit. Meron siya yan, no? Tinatry namin ma-recover, lahat ng details niya, palitan. Kita namin, may ibang tao nakalagay, oh. Paldo, tol, sumahod pa lang lumisan, magkano rin yun? one hundred thirteen dollars. twenty twenty-five yun, tol, November thirteen. Kita mo naman, tol. Ang bait ng tropa natin, tol, kaya pinagpapala to eh. Iba talaga mga Ara- Arab no eh. <laughs> Ang bait mo, tol. Idol.
Wala kasi akong pake sa social media. Sa akin lang kasi, tol, magpapasaya lang ako ng tao.
<laughs> Mm.
Ito lang yun.
Ayun na nga. Ma tuwan-tuwa yun, tol. Ilan <laughs> yung sahod niya sa'yo?
Pero, in fairness, tuwang-tuwa yun.
Mm. Ikaw ba naman may passive income ka pumapasok? Video mo yung gumagalaw, di ba? At least ngayon, papakinabangan mo na ng tama yan. <laughs>
Meron na tayo pang ano to, dito, tol.
May...
Pang chicks natin.
Hindi, oy! <laughs> Hindi pwede yun, tol! Meron na tayong pang tustos sa ating mga pang-upgrade ng kagamitan. Ay.
Sa mga gusto magpadala sa akin ng pera, sige lang, gawin nyo lang. Huwag kayong magdalawang isip.
Uh, pero siya, pwede kayo magpadala sa kanya kaso yung mga YouTube niya, nagpapadala sa iba din. <laughs>
Important thing. Here, cry
Iyakin! Iyakin ka pala, tol. Iyakin, oh. <laughs> Iyakin si tol.
done. So you are excellently presented in, in a in a very nice vision, and the quality of this vision will be fine.
Malinaw naman ako.
So you don't need to cry.
H D na lahat.
Give him a tissue.
Time check, eleven forty-seven. Unang stopover namin ni paring Alawi, bilang tubig. Dito na kami sa Emirates Auction ni Boss Alawi. Kuha na namin yung kotse.
Uh-huh.
Sawa. McDonald's. Time check, twelve fifty. Lunch muna kami. Dog. <laughs> Ha? Hot dog. Kain muna kami mga tol. Ano, shake, shake ko. Shake, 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 shake. Alhamdulillah, ito na. Nakuha na natin kotse natin, asawa.
Um, kaso ang lala ng
Lala ng pangyayari, grabe naman to. Anyways, tara. Punta natin si Boss Alawi. Tol, ano masasabi mo sa recovery ng uh, isa sa mga anak ko? Ito.
Ganda, Brad.
Ganda! <laughs> Grabe tol, yun naman nangyari, no? Lala eh.
At least ang sa loob malinis.
Oo, kahit pa paano.
<laughs> sa labas, grabe.
Okay lang yan.
Aligabok na.
May gas, iyan ko.
<laughs> Yun nga eh. Buti nga, makaka-under pa to sa pinakamalapit na gas station. Pagas muna tayo. Ikaw, tol, meron ka pa? Tara, pagas tayo. You know, angas oh. <laughs>
Kalang matimingan ng mga pulis, harang ka talaga.
Ah, kahit nakagaling sa auction?
Reason mo na lang, sabihin mo, papunta na ako, magpakuha ka mo.
Ah.
Congrats, tol, congrats.
Thank you, tol. Thank you, thank you. Thank
Sa wakas, hindi ka
Thank you,
you sa kabait.
na, hindi ka na mag-scooter uh, papunta sa akin, tol.
Alawi.
Oo, oh, hindi na, hindi na. Dahil, scooter. Hindi na natin sasakay sa compartment mo yung scooter ko, tol. <laughs>
Sa akin na lang yon.
Ah, ginagamit ko din eh. <laughs> Dumi nga eh, oh. Pakaras natin, tol. Tara. Kaso baka may lakad ka pa.
Pasabay na tayo, sabay, sabay na. Convoy na lang tayo.
Ikaw, rin yan.
Oo. Oh. Hindi, matagal na yan. Matagal na yan, tol.
Pero okay lang andar niya.
Okay na okay. Salamat.
Sa wakas, lumabas na yung baby shark niya, guys.
Oo, ito. Talagang mukhang galing sa dagat, pare. Di ba may lumot-lumot pa, tol, oh. <laughs> Di ba, oh? Nilumot-lumot, lala, oh.
Yan, lumot tayo yan.
Tayan. <laughs> Lala, kapal, oh. Tara, adnok tayo, tol. Car wash kami, mga tol. Ay, tara, baba tayo. Oh. Brother, I can turn off the engine, no? I turn off the engine is okay, no? Ayan, car wash na siya, mga tol. Thank you, kuya. <laughs> Woo. Time check, four twenty-five. All in na kami, mga tol. Sa wakas, ayan, nakakar wash na yung kotse ko. Thank you nga pala kay Boss Alawi, nagpaiwan sa Dubai, may lakad pa raw siya. So thank you so much, Boss Alawi, I love you. <laughs> Shower mood, oh. Forma, oh. Forma, sinasabunan niya mag-isa, oh, tol. Angas. Uy, forma. Yes. Time check, five twenty-one. Date with asawa sa harap ng police station dito sa Al Ain.
Pakora.
Chicken cutlet and pakora. That's siya. Mm, sarap. Mm. Wow. Just got home five fifty-eight, mga tol. Yun. At bago tayo magpaalam, halika kayo at pakita ko sa inyo ang itsura ng kotse ko. So once again, mga tol, maraming maraming salamat sa lahat na nakaantabay dito sa ating Facebook page at YouTube channel. Sa mga sumusuporta sa ating daily vlogs ng ating mga simple adventures, no? For today's accomplishment, mga tol, gusto ko nga pala magpasalamat sa Diyos Ama dahil nasa atin na ulit ang ating baby, no? Na sila Humilde. At uh, next nating mimisyonin, mga tol, ang kanyang sira, no? Ito, may mga may bangga siya sa harap. Malit lang naman, madali lang remedyoan yan, pera na lang ang kulang. Kaya, kung meron kayong mga kakilala na handang makipag-collab uh, sa akin for an ex-deal dito sa U A E na Pinturahan at uh, tanggalin ang damage ng aking kotse or for a special discount para ma-feature ang kanilang garage for body works. Uh, wag po kayong mag-atubiling i-P M ako at pag-usapan po natin ang ating project. Anyways, mga tol, maraming maraming salamat once again kay uh, Mister Uh, Alawi Enoch, ang pambansang Arabo na ating tropang Emirat, no? Na napakabait, no? Solid yung ginawa niya. Biruin nyo, nakipag uh, stay siya sa amin for a long time, no? Nang hindi naghihingi ng kahit anong kapalit at talagang pure heart na tulong. Grabe. I love you, tol. So, nga pala, bago ko tapusin rin ang vlog na to, pa- papasalamatan ko muna lahat ng mga ating mga supporters. Ayan kayo. Maraming maraming salamat. At syempre, mega shoutout din sa mga nagpadala ng super chat stickers natin kagabi sa ating live stream sa YouTube channel na si Mister Boji at si uh, uh, Pops Kultura, no? Popsy Kultura. Ayan. At uh, naka, nakaroon tayo ng uh, twenty-five dollars sa dalawang tao lang, no? So eto nga pala, i-remind ko rin ang aking mga Facebook followers. Kung gusto nyo pong bumisita sa aking YouTube channel live, gagawin po natin yan every one A M daily U A E time. At dun po tayo mag-usap at magkwentuhan. At kung gusto nyo po magpakulay, maraming maraming salamat. So yun lang, dito na po natin tatapusin ang ating vlog. At maraming maraming salamat ulit sa aking anak. Ang ganda, pakita mo muna. Kasama. Ganda niya, no? Tignan nyo naman, boy! Sarap mabuhay kahit ang hirap. Ang sarap mabuhay kahit ang hirap talaga. <laughs> Ang dami kong babay. Makakayanan din kitang babayarin, ha? Eh, mababayaran ko rin talaga itong coaching to. Yun lang. So, once again, this is Billy Jack Sanchez. You wanna know why? Saying, don't hate, spread love, and educate, and let love seize the day. The one and only Weedman of the Philippines, mga tol. See you on my next vlog. Thank you so much sa inyo lahat.